Ar-Ar Aleria, ang Kyrie Irving ng Barangay Cabayugan, Calape, Bohol. Ito ay ipinanganak noong December seven taong two thousand five sa Bukidnon, Mindanao. Ito ay may tangkad na five foot five at litimong power point guard. Kayang-kaya rin gumalaw ng uno, dos at saka tres dahil sa may malupit na skills at may pinaghalo at pinagsamang power, speed, point guard at power forward na may magandang ball handling, footwork at mataas na basketball I Q at malawak na court vision. Tuwing may dadayo sa kanilang barangay ay isa si Ar-Ar Aleria na kanilang pambato. Ngayon ay kasalukuyang nag-aaral ng senior high sa Fermin Tayabas National High School, Calape, Bohol. At dahil sa skills at potensyal ng batang to ay para bang Pinoy version ni Kyrie Irving ng N B A sa liksi at bilis nito kumilos sa loob ng court. At magaling din itong bumasag ng depensa kung kaya't ito ay maiwan mo ng kaunti lalong lalo sa fast break at tiyak lalamunin ka nito. Siya nga pala, kung ikaw ay mahilig sa YouTube, meron din tayong mga basketball highlights. I-like and subscribe ang channel natin sa Y T, walang iba, Neil Pax. Ikaw, anong kwento ng buhay mo bilang basketballista? Pwede mo ibahagi sa akin at para magawan din natin ang kwento ang buhay mo. At dahil na rin sa pambihirang speed at skills at may patibay na pangangatawan ay kayang-kaya na nito makikipagsabayan sa loob ng court. Bata pa lang ito ay maaga na itong natuto sa paglalaro ng basketball at sa edad na eight years old ay bola na ang hinahawakan nito at sa edad na thirteen years old ay doon na to umusbong at namamaster na nito ang mga basic fundamental ng basketball.
At sa sobrang athletic at husay nito sa paglalaro ay iniidolo na ito ng karamihan sa kanilang lugar at lalong-lalo na sa mga kabataan. At ang batang ito ay kuhang-kuha talaga ang mentality ni Kyrie Irving, lalong-lalo na sa pagdating sa mga clutch game at buzzer beater.
Seconds left. Five. Two seconds left. Two seconds left. Two seconds left. Basket counted. Seconds blue.
At ang batang ito ay nag-a-average at kumukuha lang naman ng forty-four points at thirty-eight points sa bawat laro. Diba ang astig, literal na scorer at finisher mga idol. Alam kong malayo pa ang mararating ng batang to basta lagi mo lang gagalingan at huhusayan, at gaya ng iba na na-features ko ay lagi ka naming aabangan. At yun, kung nagustuhan nyo ang ginawa nating video for today, huwag kalimutan i-like and follow ang page na to. Achoo!